Magandang araw mga kaampas. Ayan po, tayo po ay magtatanim ng o magpapapunla po tayo ng cacao. So bali po sa way po ng pagpunla nito, bali tinanggal ko po yung pinakabalat niya talaga. Ayan. Yung pinakabalat po niya, tinatanggal po yan. So pagtanggal po, tingnan nyo, minsan makikita nyo meron na po siyang ugat. Ayan, no. May mga ugat na po siya lumalabas. Ayan. Bali, tatanggalin po yung pinakabalat niya. Pagkatanggal po yung pinakabalat, madulas nga lang po pagtiyagaan. So, tapos pag resulta po niyan, ito na. So, bali, ibababad po siya ng 2 to 3 days. Yan, 2 to 3 days po na yan, makita nyo ito, yung ugat niya na yan, hahaba na po yan. So, saka po natin siya ililipat sa punlaan talaga yung plastic. So, marami po yan. Pinagtiyagaan ko pong tanggalan ng balat.